Mm. Ano ito? Yun. Kuha rin oh. Dalawa na. Ano kasi to? Alam nyo to bayuko. Ay, arurayang. Ang bayuko people, kaya siya makapangyarihan. Ayan, tingnan mo to. Yan oh. Kaya makapangyarihan tong bayuko nito people. Ito bayuko. Yung mata nito. Kasi ano yan? Dito pa lang sa dito pa lang sa dagat, hirap hirap yan. Hirap yan hanapin. Kasi gumagaya sila sa bato, sa kulay ng bato, lumot. Kaya ganyan yan, ka, ka-powerful yung bayuko people. Yan na ito. Oh, ito. Yan mo to. Yan oh, mga shell na ganito. Pakahirap niyan. Mahirap sila hulihin kasi gumagaya sila sa kulay. Kaya kailangan talaga pagka ano, maliksi yung mata mo dito, mga people. Kaya, kaya sabi ko sa inyo na ang bayuko o mata ng dagat ay napaka-powerful. Kasi tagulilong yan mga yan. At kaya nilang gayahin yung, yung mga kulay ng bato ng karagatan. Kaya yan. Malakas yung bayuko. Ayan. Kaya ako, sanay na ako sa kanila. Yan, ito. Ito pala yun kanina. Maraming ganun. Kailangan. Ayan. Ayan. Wala na. Aroy. Kailangan maliksi lang mata mo dito sa paghanap ng shell. May malaki pa nga niyan. Ano ba? Kasi gumagaya sila sa kulay ng mga bato. Well, liksian mo lang talaga.
Hmm. Talaga. Dalawa pa lang nakuha natin, people. Ayan, ayan. Kita natin. Ito, baka ito. Isa to. Uy, walang laman. Wala. Okay. Minsan nasa mga kasulok-sulukan naman to. Okay. Ay, okay na. Tago agad sila, oh. Ayan. Hmm.